So, ayan guys, tapos ako kumain ng mangga. Ngayon, hahanap ako ng maiihian dito. Hindi ako makita ba. Mahirap pag nasa probinsya ka guys kasi walang CR. Kahit sa mga puno-puno ka lang mangihi. Wait lang guys ah. Ihi lang tayo. Buti dito, ano, mahangin. Ihi lang ako. Dito tayo sa ano, gilid. Para hindi tayo makita ng tao. Diyos ko, baka matusok yung ating giti dito. Ayan guys, tapos na. Ayan yung mga kasama ko. Sarap dito guys kasi mahangin. Grabe nangyari sa akin ngayon. Habang kumukuha ako ng mangga, edi hawak-hawak ko yung tangkay niya. Kinakapitan ko ganyan para makuha ko yung mangga guys. Alam nyo, naputol yung kinakapitan kong sanga. Tapos, nahulog ako sa ano. Nahulog ako sa, kasi nakatungtong ako sa punso. Nahulog ako. Ang sakit ng ulo ko. Bagok ko. Bagok yung ulo ko. Ayun yung mga kasama ko. Ayan guys. Ang ganda dito, di ba? Mahangin. Yan. Nahilo ako. Wala. Baka sa pagkabagok ko to kaya nahilo ako. Buti na lang walang bato. Sa lupa lang tumama yung aking ulo, guys. So, ayan. Nagmumukbang na sila ng mangga.
Nagbubulong-bulong.
<laughs> Sa ano lang. Dito lang kami sa daan, guys.
Nag-video ka? Ay, ano yan? Live.
Live yan. Mag-hi ka. Hi sa live.
Hi!
Hey! Parang gano'n eh.
Hala, nabutas na yung aking ano. Ayan na yung aking mangga na nakuha guys. Oh.
Na-virginan ka?
Buti hindi kinagat ng uwang yung ano ko, yung bubot ko.
Patay.
Ayan. Ha, grabe yung tiyan ko. Ang hangin guys, oh. Oh. Ganda dito mag ano. Ganda dito magtambay. So, ayan yung mga mangga na pinangkuhanan namin guys. Ayun oh. Ang daming bunga pa oh. Tapos doon naman ako kumuha kanina na ano ako, nahulog. Hindi naman ako umakyat. Kapit-kapit ko. Nakapitan ko lang yung sanga. Yung putla ko.
Hindi naputol yung sanga.
Nakapitan ko lang yung sanga.
Na ano mo, nilambitinan.
Oo, kinapitan ko yung nilambitinan ko yung sanga, tapos naputol. Yun, nahulog ang inyong ano.
Bumagsak ang iyong ulo.
Bumagsak yung ulo ko. Mabuti na lang guys, wala talagang bato. Kasi sabi ko pa naman, Huwebes Santo ngayon.
Mamaya pagdating mo, magyelo ka.
Bakit? Nahilo nga ako eh.
Yelohan. Yelohan mo nga.
Wala kayong dugo yung ulo ko?
Yelohan mo nga. Mamaya.
Nahilo ako.
Pengi pa po.
Bakit?
Kuha na lang ako dun. Wala naman yun.
Kain muna kami ng mangga guys.
Wala na.
Kaya akong ano, kaya akong pambalat na eh. Pero
Mukha tao.
Duwag. Hindi ka pwede. Kaya kung hindi ka papayagan sa bahay.
hindi nga ako pinayagan. Nagpumilit pa nga ako. Sabi ko, gusto ko kumain.
Yan. Kaya hindi ka pinayagan. Tapos ayan.
Kaya nga, namimili. Kasalanan mo talaga ito.
<laughs> Patay ako nito. Kasalanan mo ang iyong gawin.
Kasalanan niya kasi. Natutulog ako guys, tapos ginising niya ako. Tapos pinipilit niya ako kasi na,
Kasalanan bang dumating ako sa langit? <laughs>
wala ka, nakaharap na naman yung kutsilyo.
Isang himala.
May kumakanta guys. Sana all, may signal sila.
Saan ba na dyan? Doon ng mga baya.
Signal naman tiya.
Ah, may signal ka? Ako wala.
Puno.
Nag-live ako, ayaw.
Baka load yun.
Oo nga.
Salud nga.
Ay. Yo, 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 yo. Ingay ah.
Try kong i-live. Meron pa.
Ang bahay eh, no?
Naku. May signal oh. Natatanggap ko pa nga yung mga message.
Ako wala.
Ang tinatanong ko ba sa iyo kanina? Yung si Meta, naggawa ng pin. Maglagay daw ng pin.
Wala ka naman message kanina. Ay, text?
Meron akong text.